Abay, sobrang humble nga daw ng Lakers player na si Quincy Olivari at ang ganda pa daw ng kanyang mentality. Well, sa kanyang post-game interview matapos ng kanyang naging very inspiring na performance laban nga sa Milwaukee Bucks ay ito ang si Quincy Olivari ay natanong nga, mga idol, sa kung ano ba nga daw ang nasa isip niya nung nili-lead niya daw ang Lakers team sa fourth quarter comeback. Tapos nakita niya rin daw na natutuwa at nahahype ang mga Lakers veterans sa kanyang ginagawa. Walang naging sagot nga dyan ni Quincy Olivari ay nasa isip niya daw ay just to keep going. Ipagpatuloy nga lang daw ang kanyang ginagawa para matuloy nila ang comeback na kanilang balak na gawin at mabigyan nga daw ng first career win itong kanilang coach na si Coach Redick. Banggit pa nga ng Lakers rookie na talagang pinaninindigan niya nga daw ang kanyang pananaw sa kanyang sarili, ang pagtingin niya sa kanyang sarili bilang isang energy guy sa loob ng basketball court. Kaya naman daw every time na siya ay ipapasok sa court ay talagang sinisigurado niya nga na maibibigay niya ang pinaka-positibong energy na pwede niyang maibigay sa kanyang mga teammates. And as we all know, mga idol, ang energy na kanyang tinutukoy is through playing defense, hustling back on defense, making plays that disrupt the other team, and also making plays para naman makatulong sa opensa ng iyong team. At yun basically, mga idol, ang ginawa ni Quincy Olivari nung pinalaro siya sa fourth quarter. Kaya naman nagkaroon ng matinding comeback itong team ng LA Lakers. Ganda rin ang mindset na itong ang Lakers rookie, mga idol, at sinabi niya na if I am not playing the whole game nga daw ay ibig sabihin lang daw niyan ay he has the most energy coming into the game. Kumbaga, mga idol, kung hindi daw siya palalaroin sa first to third quarter, pero pagdating sa fourth quarter palalaroin siya, ay ibig sabihin daw ay ibibigay niya ang lahat ng energy niya sa paglalaro niya nga in the fourth quarter. Hindi niya nga minamasama ang hindi pagpapalaro sa kanya, pero he just patiently waits for his turn at nung dumating nga yun, mga idol, ay he takes advantage of it. At nakwento niya nga rin, mga idol, kung bakit nga palagi siyang may energy sa loob ng court, palaging mataas. Ay dahil daw kasi yan, mga idol, ay siya ay cross-country athlete. Meaning runner dati itong si Quincy Olivari. Kaya naman sobrang taas ng kanyang endurance at kaya parang hindi siya nauubusan ng energy sa loob ng court at talagang hindi nga napapagod. At yan ngang advantage niyang yan ay ginagamit niya to really play hard every possession kahit opensa at depensa pa nga yan. And actually, ang ikanatuwa pa ng mga Lakers fans ay kung paano nga sumagot ito nga si Quincy Olivari with respect, mga idol, sa mga reporter. Pakinggan natin.
Career and how you've incorporated it.
Yes, sir. My father, to me, it was fun because I was able to run around downtown Atlanta, see all the beautiful buildings, but also spend time with my dad. And yes, sir, I think the biggest thing, just always coming in here and asking questions. I mean, I have a lot of knowledge, whether that's LeBron, AD, AR, D'Lo, Gabe Vincent. It's just so much knowledge that can be soaked up that I try my best to take advantage of this opportunity.
At yan nga, mga idol, ang mga kinatuwa ng maraming Lakers fans dito kay Quincy Olivari. Bukod sa kanyang maganda ngang paglalaro sa loob ng court, abay sobrang humble nga daw at talaga nga naman napakaganda ng mentality.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.